Welcome to my YouTube channel, Todo Pasa Drive. Ayan, pwede na tayong mamasada, may ano na, may pasok na yung mga estudyante. Ayan, oh, makintab na makintab yung ano natin, yung jeep, oh. Marami ng ano, marami ng estudyanteng pumapasok ngayon. Ayan. Ayan, oh. Ayan, sinisingil na po yung mga pasahero. Shoutout pala sa family Verbosa. Ito, namasada na ako. Nagpapa-shoutout yung bagong ano natin, subscriber, si Rafael Verbosa at saka yung mga pamilya niya. Shoutout, family Verbosa. Ayan, nakakarami na yung barker namin, oh. Ayan, busy sa paniningil yung barker namin. Ayan, busy-busy po yung barker namin, oh. Ano pa? Limang pasahero na lang, uuwi na tayo.
Ayan, napapayos na po sa kakatawag sa mga ano, sa mga pasahero. Maghapon pong naka ano po ito, yung bunker namin. Tumatawag ng pasahero, masipag po ito. Ayan, napapayos na po sa katatawag sa mga pasahero. Ang ganda ng post ng ano namin, no? Ayan, parang pinipicture lang, oh. Ayan, oh. Ayan, parang salamin ng kintab yung sasakyan natin. Limang pasahero na lang, uuwi na tayo. Hindi po tayo gagabihin sa daan. Ayan, sinisingil na naman yung ano, sobrang busy sa paniningil yung ano namin, bunker. Ano. Ayan, pasaheros, oh. Ayan, sakay na kayo, sakay, oh. Oh, ayan, sakay na. Para aalis na.
Napayos po yung ano namin, barker. Sa kakatawag kasi maghapon po siyang tumatawag ng pasahero. Rain or shine po, tumatawag po siya ng pasahero. Kaya pagod na po yung ano namin, yung bunker. Araw-araw po yan yung ano niya, pagbabunker namin, ay pagbabunker sa jeep namin. Ito lang yung ano niya, yung hanap buhay. Pag walang pasada, wala din ano, wala din hanap buhay. Ah! Alis, alis na tayo.